Good morning! <laughs> Ako ay magluluto ng mechadong baka. Yun, nakasalang pa doon. Pinapalambutan ko. So, ito, nakabili ako ng siling pula, carrots, tapos patatas. Ito yung paborito ni Mimi, yung patatas kasi. Tapos, syempre, kailangan maraming sibuyas and then bawang. And then, ito ba? Yan, kumpleto naman ako dito sa gamit. Ah. Meron akong ano, pang peeler, kutsilyo, tsaka meron din akong ganito, pan-design dito. And then, meron tayong gunting. Of course, syempre, of course, ng ating kutsilyo. Pero bago ako mag-umpisa, 10 a.m. na kasi ngayon, minandal ko na. Minandal ako ito, aking minandal. Suman sa kamuting kahoy. Nabili ko ito doon sa kanto, kay Ana. Yan aking minandal ngayong umaga. So, yan ko muna ito, no? Ayan. Maganda yung peeler na nabili ko. Ito may nabili ako sa Robinson. Malakas ako sa peeler. Kasi lagi ako nagluluto. Alam nyo, yung mechadong baka, hindi ulam yun. May ulam ako, ulam ko yung paksiw na kitang. Bawal sa akin ng red meat. O mga linggo ngayon, eh, pagluluto ko yung aking mga apo. Mga apo, akala mo ang dami, no? Dalawa. Eh, kung darating si Bea, tatlo sila ng mechadong baka. Kasi hindi naman ako pwedeng magluto ng baboy kasi hindi naman kumakain si Emma, no? Yung aking pangalawang anak. So, talagang ganun. Kung ano yung kinakain lang nila ang kailangan natin lutuin, di ba? So, ako, alas 10:30 na, di pa ako nakakaluto. Sa bagay, sandali lang naman ito lutuin. Importante kasi malambot na yung baka natin. Kanina-kanina pa yung baka ko eh. Naka pressure cooker. Kaso yung pressure cooker ko, <laughs> sumisingaw na yung gilid. Matanda na kasi. Parang ano na rin yung ano, yung pinaka-gasket niya sa gilid. Yung bang bilog na, ano ba tawag doon, may rubber. Parang ganun. Pero pwede na siguro yun. Kanina pa yun eh. Alas 9 ko pa yung sinalang. Ang sarap palang gamitin ito, oh. Iisa na nga lang to eh. Kung dalawa, dalawa na bibilhin ko eh. Oh. Kasi nadadala ko doon sa ino-order sa mga online. Madaling masira.
Ayan. Pagkatapos ito, pag to na ano ko na balatan ko lahat yan, hugasan muna ano, bago hiwain. Kailangan hugasan muna maigi. Careful nga lang talaga ako dito sa ganito kasi nahiwa na ako ng peeler dati. Kaya ako takot na takot gumamit ng peeler. So, hindi lahat ng klase ng peeler ginagamit ko. <laughs> Nahiwa na kasi ako noon. Kaya ako nadala. Tsaka, kailangan hawak na hawak mo yung ano ko. Kasi ito nabili ko itong patatas, 50 pesos sa Robinson. Tatlo 50. Mura na, no, di ba? Tapos itong carrots, 2.50. Tapos yung siling pula, 2.50. Nakapak na sila. So, mura na yan, di ba? Sa akin, mura na. Hindi pa ako nainitan. Di ba? Kain na muna ako tubig. Shout out nga pala sa aking mga kaibigan sa White Road, ano? Pasensya na kayo, hindi ako napupunta sa inyong mga bahay-bahay. Kaya nyo, next week papunta na ako. Eh, ano eh. Kung mga ngayong linggo, ito, nag-upload ng aga-aga naman ako. Nagbibideo, gagawa ng content. Kahapon naman, kahapon nag-live ako. So, thank you nga pala sa mga nagpunta kahapon. Eh, alam niyo naman pag Monday to Friday, homework at home naman ako. Eh, syempre, inuuna ko muna yung aking trabaho. Ano ba itsura ko? <laughs> Hindi pa pala ako nagsusuklay man lang ata. Hindi ko na tinignan ako ng itsura ko eh. Basta na lang ako sumalang dito. Hindi ko alam ang itsura ko. <laughs> Nakakatuwa naman itong aking ginagawa sa buhay ko, no? Basta na lang ako sumalang sa camera eh. Hindi ko na alam kung ano itsura ko. Diba? So, ang ating ano. Uy, ang ating siling pula. Ito rin isa to sa nagpapasarap eh. Kasi nutritious na to, delicious pa, diba? Hindi kumpleto ang ating mga mechado o menudo. Yan. Kailangan ganito. Tago ko nga pala itong ano nito. Yan. Ang daming buto ah. Tanim ko kaya to? Tumubo kaya to? Yan. Ang daming buto ah. Wow, ganda. Ganda niya. Ang daming buto. Lagay ko nga ito dun sa ano.
Kaya ako ingat na ingat. Alam niyo na may diabetes, delikado mo masugatan, di ba? Ingat na ingat talaga. Sa aking, minsan kasi nahihiliwa ako, hindi ko alam. Nasasalubsob ako, hindi ko alam kung saan galing. Ganun ako eh, ewan ko ba? Iba na talaga pag nakakaedad, ano? Oh, yan, di ba? Oh, ito na lang, isa na lang. Ilan pa ba ito? Patatas to. Ay, apat pala itong patatas. So, okay na to. Tingnan ko na muna yung aking baka kung malambot na. At nako, alas 11 na. Ito na yung aking baka. Malambot na, oh. Pwede na siyang igisa, di ba? Alam niyo kung magkano yan? 400 yan. Yung kakapiranggot na yan. So, ito na. I-grind ko na yung aking, ano, yung aking sibuyas tsaka bawang na aking i-grind. Well grind. Ganda, no? Hindi ka na magagagalitan. Ayan. Ang aking mantika ay no cholesterol. No cholesterol, yan. Ano ko lang kung hindi masyadong malakas. Sobrang init na kasi. So, ito na. Aking ginrind, sibuyas at bawang. Hindi na ako nag-apron. Kasi mamaya na nga maliligo ako eh. Pambahay lang naman itong suot ko. No need na ng apron, ano? Ito natin. Yan. Ano lang. Angot. Tapos lagay na natin itong laman ng baka. Mamaya na yung sabaw. Para masangkot siya muna yung laman. Ayan. Mahal ng bakang to. Mahal ng baka. Ito lang, magkano na inabot nito.
Ilang piraso lang, ano? Ayan. Hindi ng kakapiranggot na bakang yan. Kung wala kang 500, hindi ka makakapagluto ng mechado na nakakabit sa sahog, diba? O, 500, tingnan mo, oh. Ito lang. Kaya muna natin dyan siya, no? Kaya muna natin siyang kumulo ng kumulo ng konti. So, habang nakasalang yung ating sinangkutsyang na ano, na baka, ano, nakakumukulo na siya. Ayusin ko muna itong mga sahog para maya-maya pwede natin itambog, ano? Bango-bango, abot hanggang dito yung amoy, oh. Sa dami ba naman ng sibuyas at bawang na yun? Diba? Tapos sangkutsado pa. Ang magluto kasi, ano yan? Passion kasi na natin mga nanay, di ba? Kumbaga sa ano, talagang magastos na, matrabaho pa, makalat pa, di ba? Makalat ata ang magluto. Pero pag nakaluto ka naman, mission accomplished, masarap, di ba? Lalo na yung mga bata. Kaya ako hindi nga sa akin pwede itong ganitong ulam. Luto ko lang to, binili ko lang to para sa kanila. Lalo na yung panganay kong apo, si Casey. Ano yan? Paglinggo lang talaga nasa bahay dahil nga araw at gabi, pasok sa eskwelahan, college na kasi. Kaya gusto ko naman, eh, pagluto ko, iba yung luto ng lola, eh, di ba? Yung mga hindi pa lola dyan, pag naging lola kayo, ganito na yung <laughs> mararanasan ninyo. Magagahol kayo para sa apo. So, ayan na. Then, ang susunod natin dyan, ito. Huhugasan ko muna to. Ayan. Hugasan maigi to. Tingnan muna natin. Ayan. Yan ang kainaman pagka sa supermarket ka bumili. Hindi masyadong walang sira. Hindi katulad na ako, dalang-dala na ako, Diyos mio, mi amor. Dadalang-dala na akong bumili. Nako, lahat may sira. Lahat may tapyas. So, huhugasan ko na ito ngayon, ano? Ayan. Habang kumukulo na yung aking sahog. Hugasan natin maigi yan, ha? Pero sa muna.
Ay, bakit ba ito ginamit ko? <laughs> Meron nga pala ako ditong ganito. Ayan. Kaya ko nga pala ito binili. Eh, gusto ko kasi ganyan. Naalala ko kasi yung panahon ng nanay ko. Lahat ng kanyang niluluto, merong cut na ganito. Yan. Ayan. Magandang tingnan. Kasi liliit din naman yan eh, mamaya. Ay, bakit ba mga ganun? Sayang to. Hindi ko pala naayos. Kung niluluto ko talaga, naku, sayang. Siguro pwede sabaw. Yung malagyan lang ng konting sabaw yung aking. Pero hindi eh. Ang ulam ko kasi ano eh. Ang ulam ko eh, hindi, pwede ako kukuha ko ng carrots. Gusto ko carrots eh. Pero patatas, bawal sa akin yan. Ganyan. Ay! Nagugulat naman ako. Takot na takot ako. <laughs> Takot na takot akong mahiwa. Diyos ko. Yan ang hirap ng ano. Nasaan na yung isa? Apat yan ah. Oh, yan. Ito mami ako to isuhuli ko yan pag malapit ng maluto. Total, pinapalambutan ko pa uli lagi yung ano eh. Yung iba kasi pag nagluluto ng ganito, pinipirito pa nila. Eh ako hindi. Pagka ganitong ulam lang naman sa bahay, kahit di mo pirituhin, pwede. Pero pag panghandaan, pinipirito, pinipirito, <laughs> pinipirito tuloy. Eh mga apo ko gusto-gusto patatas sa ganitong klase ng ulam. Dapat nga minudo. Eh naalala ko hindi makakakain si Ena, hindi nga kumakain ng baboy yun. So sabi ko, baka na lang, sige. Ayan. Diba? Okay na, ang ganda, di ba? Okay. Ito ang hiwa nito, patahilis. Alam niyo yung patahilis? Ganyan o, patahilis lang siya. Tinuro din to ng nanay ko, ng lola ko, ng tiyahin ko. Nung araw di naman ako marunong magluto. Yan. Ng biyanan ko. Sabi ng biyanan ko, napakagaling magluto nun eh. Taong Malabon yun eh. Taga Malabon yun. Kaya magaling magluto. Kaya lang maagang nawala. Kaluluto ng masarap. Ayun. So, okay na. Ayan na, okay na to. Ang ganda ng kulay, ano? Ang ganda ng kulay ng carrots. Oh. Buhusin ko muna tong aking ano, minandal. Ito pa, may natira pa akong ano, may natira pa akong suman.
Kuha akong tubig. Ito na, pinagsama-sama ko na. Ayan na, oh. Carrots, patatas, paminta, asin, konting-konting taktak, tsaka yung karne. Pinalalambutan ko lang, tapos maya may ilalagay ko yung tomato sauce. Takpan ulit natin. Na siya ng tomato sauce. Hayaan lang natin siyang ano, mahupa. Ano ba tawag doon mahupa? Yung maano siya. Ay, nakalimutan ko na. <laughs> Mamaya lalapot yan. Mahupa tuloy sinabi ko. Tingnan lang natin, ano. Yan. Kulo na yan. Tapos mamaya lalagay na natin yung siling pula. <laughs> Pala yung kaldereta. <laughs> Ito, oh. Yan, lagyan ko siya. Naalala ko nga pala kaldereta yung lulutuin ko. Mechado ako ng mechado eh. Ayan na. So, nilagay ko na rin yung siling pula. Diba? Yan ang pampalapot. Tsaka yung kanina nga pala, ibig ko sabihin, lalapot din yan kako. Wala na, matanda na si Ate Precy, no? <laughs> Yan. Oo, dahil kaldereta, syempre may peanut. Oh, yan. Susunod ko na tong peanut, ano? Yan. Oh, ilalagay ko na tong peanut butter, ano? Ayan. Wow. Sarap. Sabi nga ng apo ko, diet daw siya. <laughs> Diet daw siya. Oh, yummy, yummy. Yummy, yummy na talaga. Ah, lumapot na, lumapot na. Ayan, pwede na kumain. Okay, at ang ating kaldereta ngayon. Nasabi ko kanina, mechado, hindi. Kaldereta pala. Ayan. Sarap po. Malapot na. Okay? Parang kumain, pero hindi naman ako pwedeng kumain ito dahil bawal sa akin ang red meat. So, ayan. Kain na po kayo. Thank you for watching. See you on my next vlog. Shout